Tutuusin, mababait naman yung mga Pilipino. Tsaka ang Pilipino, mabilis magpatawad naman yan. Baka wag na natin siyang pahirapan.
Mm.
Kasi, gaya ng sabi ko, siya naman talaga ang uh, nagdala ng ama nyo dito ulit at nilibing ng maayos. With military honors yun, ha? Yung military, nakita, napanood nyo naman, hindi naman ako nambobol, nakita nyo, may military honors yun.
Oo, oo. Mm.
So, he was, ano, uh, ginawa ni P R R D, binabalik dito si F M, Ferdinand Marcos, at binigyan siya ng ano, heroes welcome and heroes burial. At uh, marami, marami rin kumontra, wag na ilibing sa libingan ng hindi. Presidente yan dati.
Oo.
So sana po, ganun po Mister P B B M, na naisip nyo rin na this is not an ordinary, ordinary person. This is not only the not only the mayor of Davao for so many years.
Mm.
He was the president of the Republic of the Philippines na may high approval ratings. Hindi po siya naging diktador, hindi po siya pinaalis sa pwesto, tinapos po niya yung term niya. Wala siyang inambisyon na I will extend my term.
Mm.
Wala siyang inambisyon na